IFM News.
Formal nang iginawad ng Echague Police Station sa kanilang napiling benepisyaryo ang libreng pabahay project na nagkakahalaga ng 300,000 pesos. Tinanggap ito ni Ginang Agustina M. Alvarez, solo parent at may tatlong anak. Tanging paglalabada at paglilinis ng bahay ng kanyang mga kabarangay ang pinagkakakitaan nito na kanyang ginagamit pantustos sa kanilang pangunahing pangangailangan araw-araw. Dahil dito, napili ng himpilan ng Echague PNP sa pamumuno ni Police Major Rogelio Natividad COP si Ginang Alvarez na maging benepisyaryo sa kanilang proyektong libreng pabahay. Bukod dito, tumanggap din si Alvarez ng bigas at grocery items na aabot ang halaga sa 6,000 piso. Lubos naman ang pasasalamat ni Police Major Natividad sa lahat ng nagpaabot ng pinansyal na tulong, materyales sa pabahay at mga tumulong sa paggawa nito. Sa kabuuan, umaabot na sa 58 na benepisyaryo sa buong probinsya ang nahandugan ng libreng pabahay ng Philippine National Police. Yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si LV Ancheta para sa 98.5 IFM, Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol!
IFM News.